This is the best hidden transient house in Baguio City. Bakit ko nga ba nasabing best hidden transient ito sa Baguio City? Ganito kasi yun. No? Yung owner kasi nito ay hindi nagpo-post sa online ng mga transient house na pinaparentahan nila. So it means hindi mo ito makikita agad sa online. Pero bakit nga ba namin nahanap yung transient house na ito? Nagpost kasi ako sa Facebook.
Looking for affordable transient house in Baguio City? PM me ASAP.
Pag-post ko na to ay may nag-message sa akin. Nagpaparent daw siya ng transient house dito sa Baguio City. Kaya agad ko itong nireplyan.
Magkano naman po at saan located? Malapit lang ba yan sa center ng Baguio?
Nag-reply naman si Madam.
Located lamang ito sa Amada Road, Lourdes Subdivision. And yes sir, 5 minutes away lang ang center ng Baguio kaya hindi kayo mahihirapan.
500 per head po pala ang rent dito.
Pag-reply ni Madam ay agad ko na itong sinang-ayunan kasi 500 per head lang eh. Sobrang mura na nun dahil around 800 per head yung nakikita akong transient house na pinopost sa Facebook eh. Kaya ngayon, we are gonna be doing, reviewing affordable transient house in Baguio City.
So yung mga kaibigan, kakarating na namin ng Baguio City. And ngayon, dito yung transient na nabook namin. Ngayon, pasukin natin tol, tingnan natin kung anong meron dito. Tara!
Agad na namin pinasok yung transient house na narentahan namin.
Uy! Gagi, lawak man.
Bahay.
Gagi, lawak tol. Lawak. Ngayon, mag-aano tayo tol, i-rate natin tol, yung magsasala check tayo, tapos mag-aano tayo, CR check, tapos yung kwarto i-check natin. Tapos i-rate natin 1 to 10 kung gaano ka-solid. Simulan natin sa sala tol. Tara, inspeksyonin natin to. Uy, kumpleto, may ano, may lutuan, may gripo. Uy, lakas pa ng tubig. May ano pa. Tapos, gagi, ang lawak na ano tol.
Ito, oh, ganito tol.
Oo.
Salamin pa oh.
Sa akin kinaganda, kumpleto na tol. Ayun, oh. Wala ka nang bibili sa labas, pitchel, plato, baso, ano, sandok.
Ultimo tadtaran oh.
Tapos may mga upuan na rin. Tapos tingnan natin yung iba. Uy, may heater na rin tol, gagi.
Wow!
Ito, malamig kasi sa Baguio, kaya kailangan natin ito.
Tapos tol, makakape ka tol.
Oo.
Diba?
Tapos may rep na rin.
Rep.
Oh, lamig.
Malinis.
Uy, gagi, may sibuyas tol. Tapos, ayun, may sopa dito tol, oh.
Wow!
Pwede pang mano dito. Ayun, oh.
Pwede mong tulugan.
Pwede pang tulugan. Gagi, lawak man. Ayun, oh. Lawak.
May salamin pa tol oh.
Ayun, may salamin.
Pwede ka mag-outfit check.
Oh, outfit check. Sa akin naganda mga kaibigan, nandito yung wifi, oh. Ayun, oh.
Ay, malakas.
Gagi, nandito dito mismo nakakapit yung wifi.
Pera.
Tapos kumpleto na rin.
Try mo nga yung gasol tol.
Yung gasol. Oo, tingnan natin kung gagana.
Go, sige.
Kasi nakaraan hindi gumagana eh ngayon. Tingnan natin.
Uy, gagi, meron man. Dito, dito. Oh, gagi, wala. <laughs> Pero meron, gumagana, tapos kumpleto. Wala ka nang kakailanganin, wala ka nang bibili mo na lang sa labas yung mga lulutuin mo, pero yung mga kakailanganin mo sa pagluluto. Kumpleto na, tol.
At dahil nalibot na namin ang sala, ay i-rate na namin ito 1 to 10.
Anong rate mo dito sa sala, dito sa may transient na pinag-stayan natin?
Para sa akin, itong sala na ito, 10 out of 10 to, tol. Higit sa sala, diretso kusina na, tol.
Kaya nga, ang lawak kasi, tol.
Di ba?
Oh.
Tsaka, tingnan mo, lamesa pa lang, pucha, wooden na siya. Magkano yan? Mahal yan.
Oh, tol.
Tapos, saktong-sakto sa 3 person, tol. Di ba?
Kaya nga, tatlo lang kasi kami, tol. Anong rate mo dito sa may transient? Ay, sa may sala pa lang, tol. Anong rate mo dito?
Rate ko dito, ano, solid kasi ano to, 10% to.
10%.
Man.
10%. <laughs> Sobrang solid kasi ito, napakalawak, di ba?
Sobrang lawak.
O, kompleto na yung mga gagamitin mo dito. Ngayon, tapos na tayo sa sala check ngayon. CR check naman tayo, tol.
Ay, tara.
Tingnan natin. Tara, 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 tara.
Maganda yan.
Ay, mga kaibigan, pasukin na natin CR.
Oh.
Uy, gagi, lawak man. Lawak, tol. Kompleto na rin. May timba, may basurahan, tapos pakalawak ko, may bidet na rin. Tapos may flush na rin, kompleto, may sabitan. Tapos ang pinaka malupit dito mga kaibigan, may heater siya mga kaibigan. Dahil nga nasa Baguio tayo, kailangan mo lang pindutin to, eh, no? I-on mo lang yan. Tapos pag binuksan mo yung...
Sa mga hindi nakakaalam, ang heater sa shower ay may kakayahan na painitin ng tubig na lalabas sa shower, kaya malaking tulong ito dahil nasa pinakamalamig kang lugar sa Pilipinas.
Tingnan natin, tol, kung malakas.
Sige, sige.
3, 2, 1. Gogi, malakas man.
Malak.
Oh. Tapos ang ano po, ang init pa ng tubig. Tapos dito sa ano, gripo check. Gogi, malakas din man. Solid.
At dahil nalibot na namin ang CR, ay i-rate na namin to 1 to 10.
So yun, tol, anong marirate mo dito sa may CR, tol?
Para sa akin, tol, ano, 10. Kasi hindi na natin sabihin yung linis, pero malawak.
Oh, malawak talaga.
Pwede kang maraming gawin.
Sulit sa ano, tol, na talaga.
And aesthetic, pangmayaman, parang condo, yun, 10 out of 10.
Oh. Sa akin din, 10 din kasi ayun talaga, malawak tapos, kasi hindi mo in-expect 500 per head lang tapos ganito kalawak, no? 10 over 10 sa akin to. Sa ito.
Sa akin 9. Kasi makikita nyo medyo madumi. Pero okay lang, worth it.
May mga dumi-dumi konti. Pero ngayon, pupunta na tayo sa exciting part mga kaibigan. Mag-aano na tayo, magbe-bed check na tayo, tol. Tingnan natin kung maayos yung tutulugan natin. Kasi yun talaga yung pinaka-importante. Tara, puntahan natin. So yung mga kaibigan, dalawa kasi yung room dito. Ngayon, pasukin natin yung isa. Dito muna yung unahin natin. Ilaw. Uy, solid, tol. May sariling CR outlet.
Oh, CR.
Tapos ano? Ay, CR! <laughs> May sariling electric fan outlet. Tapos double deck siya, tol. Tingnan natin, tol, ano? Kung ano, ay no, ano pa malinis yung pagkakaano niya, tol. Yung ano niya, malinis ng pagkakaayos nila dito. Tapos kinagandahan dito, ano siya, double deck siya mga kaibigan. Tingnan mo nga yung taas, tol. Wooden. Ay no, malinis din, tol. Tingnan mo, pakita mo.
Di ba? Solid, isipin mo, 500 per head lang, tapos ganito na yung matutulugan mo. Kinagandaan dito, hindi lang ito yung kwarto. Tingnan nyo, punta tayo sa kabila. Dalawang kwarto dito eh. Sige tol, diretso mo lang oh. Ito yung sala, tapos nandito naman yung isang kwarto tol. Tingnan natin ah. Uy. Oh, solid tol. Dito pang isahan lang, pero ang lawak, di ba? Tapos may sarili siyang table, tapos may sarili din CR, ay CR. <laughs> May sarili ding electric fan kaya solid. Tapos tingnan mo, ang ganda rin ng kutson, no?
Wow!
Linis, tapos may bintana pa dito. Tol, solid. Di ba? Oh. Higa ka na lang dito eh. Ah. Solid mga kaibigan, isipin nyo 500 per head lang. Tapos ganito yung maano nyo. Hindi kasi sila nagpo-post eh. Parang hidden gem talaga to na transient dito sa Baguio City. Ang hirap nila hagilapin.
At dahil nalibot na namin ang mga kwarto, ay i-rate na namin ito 1 to 10.
Ngayon tol, anong marirate mo naman sa ano natin tol, sa kwarto?
Ako tol, ang rate ko, 1 million over 10.
1 million eh, no?
Kasi 500, dalawang room.
Oo, dalawang room.
Yung palang, di mo na kailangan mag-explain. Basta 500 per head, dalawang room.
Kaya nga. Oo.
Solid na yun. 1 million out of 10.
Di ba? Kaya, yun, no?
Sa akin, 100%. Kasi itong lawak pa lang sa kabila is parehas na parehas na solid.
Oo. Dito pa lang tol eh, kahit dito tatlo tayo magsiksikan tol, hindi pa nga, ang luwag pa nga sa atin to eh, ang luwag pa sa atin itong tatlo tol.
Kasya po tayo dito.
Tapos may kabila pa doon double deck, tapos kinagandahan ay no, ang pakalawak ng sala. Kaya dito sa may kwarto, 10 over 10 ako dito tol. Napaka-solid talaga tol.
At dahil nalibot na namin ang bawat sulok ng transient house, ay i-rate na namin ito overall kung gaano ka-solid.
So ayun tol, na-review na natin yung sala, na-review na natin yung CR, tapos yung mga kwarto. Ngayon tol, i-rate naman natin siya overall kung gaano ka-solid tol. Ako muna, sa akin tol, <laughs> 100 over 10 to tol. Kasi talagang wala ka nang hahanapin. Lahat nandito na, bibili ka na lang ng ano, pagkain, lahat ng kailangan mong gamitin, nandito na. Tapos may wifi, talaga wala akong masabi dito. Kaya talagang napakalupit na ito. Isa to sa dahilan kung bakit na-enjoy namin yung Baguio experience namin. Sa'yo tol?
Tol, sa akin tol, wala na. Kwarto pa lang, 1 million na.
Oo, yun nga eh.
O, di ba?
Di ba?
Ipa-plus ko pa yung ano, yung mga oh, 10 plus 10, 100, ano, 1 million 20 out of 30.
Oo.
O, di sagad-sagad na.
Oo, di ba?
Di ba?
Kaya nga eh.
O, ikaw iyan.
Solid. Ikaw tol.
Kung sa akin, sa kanya, mahigit 1 million na, overload na.
Ah. Ah.
Sobrang ganda na ito, solid, kaya pumunta na kayo.
Ah.
Yeah!